Welcome guys sa panibang video namin guys Dalawa lang kami ngayon guys ni Kapana, Janjan guys Hindi sumama yung iba, may trabaho pa bukas Dito kami ngayon sa Asaig, guys Nakaready na kami Maglakad-lakad muna daw kami kay mulay-layo dito guys Dito pa kami sa mga kabahay-bahay guys oh eh. ito yung dinadaanan namin pagpupunta kami sa dagat dito sa saig Ay, mga bukas pa ng tindahan guys maga pa guys mga alas otso pa yata kami na punta dito maga pa ito, ito guys, bukas pa ang tindahan na kami guys Medyo malabo-labo ang tubig guys Ito yung mga bata guys oh. Mga batang saig guys hmm. Mga batang makulit A few moments later ito na mga huli na guys salamat may pang ulam na guys kahit kunti lang pang na to ito guys oh may malaking Puan guys sa guksok guys may danggit pa mayroon din tayong tikiro guys ito. Malalaki. Good size na ito guys. May libre ng ulam natin. May lambay. Isa. Maliit na danggit. Sohos. Gisaw. Napay kanoping guys. Oh. Isa lang kanuping guys. Oh, tikiro. May kanuping pa pala isa dito guys. Oh, ito. Bagabaga. Ito -baga. so, kanuping guys. Dalawa pala kanuping guys. Okay na. Goodness pang ulam guys. Kiluhin natin guys. O oh, ilang kilo to. Ito Hapit mag tatlong kilo guys. Ito na guys. Okay na pangulam to, guys. Hmm? Masarap na isabaw ito. Hmm? Habit magtatlo ka kilo. Salamat sa biyaya ng dagat.